Hey guys! Welcome sa Jhunmem TV. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano palitan ulit ng Wi-Fi password ang inyong Converge router. Kaya simulan na natin guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So ganito yan guys, bago tayo magsimula, kailangan nakakonect na kayo sa inyong Wi-Fi router. Then kung connected na kayo, ang unang gagawin natin ay mag-open ng internet browser. Kahit anong internet browser ay pwede niyong gamitin. So itap lang natin itong Chrome. Then pag nag-open na siya, i-type lang natin dito sa address bar yung IP address ng router, itong 192.168.1.1. Then itap natin itong go. So ayan guys, ito na yung login interface ng Converge router. At dito sa username, ang i-type natin ay user. At sa password naman, i-type nyo lang kung ano man yung inyong sariling password. So dito, ang i-type ko ay yung aking sariling password. Then itap natin itong login. So ayan guys, ito na yung dashboard ng Converge router. At para mapalitan natin ulit yung kanyang Wi-Fi password, ay itap lang natin itong WLAN. So dito guys, makikita natin sa SSID yung kanyang Wi-Fi name, itong Jhunmem 2.4G. At nasa inyo na kung gusto nyo siyang palitan ng panibagong Wi-Fi name. Pero dahil Wi-Fi password lang ang papalitan natin, ay lalaktawan na lang natin yan. Then dito sa pre-shared key, dito tayo magpapalit ng Wi-Fi password. At nasa inyo na kung ano ang gusto nyong ipalit na Wi-Fi password. Halimbawa sa akin, ang ipapalit ko ay Converge GN256V. Then itap natin itong confirm. Pagkatapos niyan ay madidisconnect tayo sa Wi-Fi router. I-reconnect na lang natin siya ulit gamit ang bago nating Wi-Fi password. So dito guys, ganun pa rin yung kanyang Wi-Fi name. Pero iba na yung kanyang Wi-Fi password. So kailangan natin siyang i-forget muna para maiwasan natin magkaroon ng error. I-press lang natin yan. Then itap natin itong forget network.
Then pwede na tayo mag-connect sa Wi-Fi. I-tap lang natin itong Jhunmem 2.4G. Then i-type natin yung kanyang bagong Wi-Fi password. Then tap connect. Ayan, connected na tayo. Then mag-login ulit tayo sa router para mapalitan natin ng panibagong Wi-Fi password yung 5G Wi-Fi network. So dito, i-type ulit natin user, at sa password naman, i-type natin yung ating sariling password. Then tap login. Ayan guys, nandito ulit tayo sa dashboard ng router. Then itap natin itong WLAN. Then para mapalitan natin ng panibagong Wi-Fi password, yung 5G Wi-Fi network, ay itap lang natin itong WLAN 5G. So dito guys, makikita natin sa SSID yung kanyang Wi-Fi name, itong Jhunmem 5G. At nasa inyo na kung gusto nyo siyang palitan ng panibagong Wi-Fi name. Pero dahil Wi-Fi password lang ang papalitan natin, ay lalaktawan na lang natin yan. Then dito sa pre-shared key, dito tayo magpapalit ng Wi-Fi password. At nasa inyo na kung ano ang gusto nyong ipalit na Wi-Fi password. Halimbawa sa akin, ang ipapalit ko ay Converge GN256V. Then itap natin itong confirm. So ayan guys, napalitan na natin ng panibagong Wi-Fi password yung 5G Wi-Fi network. At suggest ko na rin na palitan na rin natin yung ating login password para iisang password lang ang gagamitin natin. Itap lang natin itong system. Then dito sa old password, itype natin yung ating lumang password.
Then sa new password naman, itype natin yung password na kapareha sa ating Wi-Fi para mas madali lang natin matandaan. At mas maganda kung isulat nyo ito sa papel para siguradong hindi nyo makalimutan. So dito sa new password, itype natin yung kanyang panibagong login password. Then i-retype lang natin dito sa baba para ma-confirm. Then pagkatapos, itap natin itong confirm. So ayan guys, password change successfully. Back to login again. Itap lang OK. At itry natin mag-login gamit ang bago nating login password. So dito sa username, ganun pa rin user. At sa password naman, itype natin yung ating bagong login password. Then tap login. Ayan guys, nakapag-login tayo. Ibig sabihin, gumagana yung ating bagong login password. I-log out na natin. Next naman ay i-try natin mag-connect sa router gamit ang bago nating Wi-Fi password. I-tap lang natin itong Jhunmem 2.4G. Then i-type natin yung kanyang bagong Wi-Fi password. Then tap connect. Ayan, connected na tayo. Ibig sabihin, gumagana yung ipinalit natin na bagong Wi-Fi password. So ayan guys, ganyan lang kadali magpalit ulit ng Wi-Fi password ng inyong Converge router. Hanggang dito na lang muna at sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Ako po si Rodolfo Membreve Jr. at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!